Mag-live ka naman. Pag kami nandito, di ka nagla-live. Di ka nagla-live eh.
Hmm. Tingin ko muna dito.
Huwag na.
O, ayan o. Isa yan sa nasiraan ng center stand. Oh Ayan, open tayo ngayon mga boss. Bagong palit na center stand dyan. Ito yung isa pa. Center stand again. Center stand uli. Dahilan kung bakit napuputol yung center stand. Napuputol, ito. Magpapagawa na ng lining ng N MAX. Doble gastos.
Aray ko!
Ayan. Magpupunta lang, nagpa-schedule siya ng palit ng lining. Pero anong nangyari, bukod sa lining, meron pa siyang isang sakit ng ulo eh. Oh Diba? Ayan. Dahilan kung bakit naputol to. Pinupuwersa kasi yung apak. Kumbaga hindi inalalayan ng konting angat. Mabigat yung paa, nagigigil, nangiwi, yan. Yan yung mga dahilan kung bakit napuputol ito sa center stand, di bossing, yung mga bossing natin na N MAX B two. Kadalasan sa N MAX B two lang naman nangyayari.
Uh-oh.
Manipis kasi yung bakal niya. Ayan. Kalimitan sa version two lang.
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Version one, wala halos. Napakadalang. Ayan, tapos manipis yung bakal niya. Ayun, oh, pa, meron na pala siyang punit. <coughs> Meron na siyang dati. Ayun yung bago. Yung kulay puting yan, yan yung bago. Ibig sabihin, kinakalawang na siya. Yung iba nito, pinapa-weldingan. Pwede pa itong weldingan. Ayan, magaling yung magwe-welding. Ibabalik sa dati. Uuna natin. Ipapantay yung bakal doon. Ayan, para umusod doon. Ayan. Tinanggal muna natin for safety kasi kapag ito yung nakalabas, pwede maka-aksidente.
Good job.
Uh-oh.
Magbabayad pa siya ng danyo sa madadali niya. Ayan. Kaya natin binilag kasi ito, yung mabibigat yung mga load. Halimbawa, mayroon siyang box katulad nito. Ayan. May laman na bigas, may lamang tinapay, palaman, ulam, andun lahat. Tapos nandito yung thermos, kape. Ano daw? Tapos, biglang niyang itataas, hirap niyang itaas, gigigil siya. Bon, paano ba itaas? I-try mo nga. Pa paano, paano? Demo mo nga, dali. Ito, may box to. Bagong palit de, hininang. Ano, dali? Demo mo. Demo mo na. Ayan. Okay, ayan, oh. Oh, iyon. Oh, paano ang tungtong? Oh, ganyan.
Hawak ko dito.
Oh, sa napak. Iyon, oh, ganon, oh. Ulit, ulit, ulit.
Pagod.
Isa pa. Isa pa. Demo nga eh, ikaw.
Kasi di mo naman popo.
Pupost ko nga eh.
<laughs>
Oh. Oh, yan oh. Oh, ganyan yung tamang pag-apak ko. Gigil na gigil oh.
Hindi ah.
Oh, naman wala ka pang hawakan dito.
Ito.
Oh. Oh, ayun.
Dalawang beses na yan!
Ayun, yun ang tama na.
Smooth lang yun.
Oh, smooth lang. Sabi ng ating manager, smooth.
Wala, sweet na siraan eh.
Oh, ito, ito yung isa, isa nasira. Kaso laging sira yung motor niya.
Hindi naman.
Ah, hindi ba? Okay, sige, salamat po. Ito na po tayo. Ito, yun lang. Short video. Ayan, sira yung kanyang center stand.
Ano nang paggamit mo dyan, boss? Ano nang paggamit mo? Teling pa rin?
Hindi na, iba na, racing boy na.
Racing ba na?
May tinda ako noon. Ayan yung kay Bossing, ayan o. Sira yung repair kit niya kanan. Oh Dahil hindi na niya na... Ayan. Mm, mga bossing natin, uh, marami na ako nagawang na marami na ako na encounter na ganito. Nagpupulbos yung repair kit.
Oh my God.
Ang kadalasan nito, pag nagpreno ka ng una, lalo na A B S, naglalak siya. Halos nabagal yung takbo. Tapos ayaw na niyang umabante. Tapos ito, maganit P C din. Tapos pag pinisil mo, ayaw na bumalik ng lever.
Oh my.
Yan. Ibig sabihin, pagka ganun, huwag na kayong magbabaklas dito. Shimano, repair kit po papalitan nyo. Ayan. Ayan o. Oh. Sira po repair kit niya. Ayan o. Pulbos na. Ito po ay kagagawa ng hindi po na check up o na regress yung repair kit sa labas.
Ah, kailangan nare-regrace. W D forty.
Kaya, oh, oh, kaya nagpulbos po yung repair kit. Ayan po. Ayan. Ayan po yun. Ayan. Basta pagka kayo nagpreno, naglock siya, ramdam yung nabagal, tapos ayaw bumalik nung lever, eto, pag pinisil mo to, pag pipisilin mo ganyan, dapat babalik siya, di ba? Ayun, bumalik. Pag ayaw na niya bumalik, ganyan na siya, steady na, ayaw na binitawan nyo, steady lang siyang ganyan, ayaw bumalik, sira na yon. Tapos, yun nga, hirap ibante, ito sira. Yan po yung sira niya, bossing. Kaya ang gagawin natin dyan, papalitan natin siya ng repair kit. Ayan, mga bossing natin. Ayan, putol na siya, oh.
Oh!
Ibig sabihin, mahunang mahuna na yung ano niya.
Oo, kaya hindi, wala nang pwersa.
Mm, wala na, sira na siya, oh. Ayan. Hirapan yan, lilinisin pa natin, dudukdukin. Yan ang mga possible na maging sira niya.
Ayan.
Oh, may lock pa, may lock ulit.
Mm, yung washer niya. Kailangan natin malinis.
Focus ako doon sa kinukuting-ting mo.
Ayan. Ayan to. Masakit ng ipin ko.
Huh?
Ayan.
Wala ka nang tatanggalin doon. Oh, oh, video na kita.
Meron pa. Ito ako video ah, dyan lang.
Wala naman yung brake fluid na... Ah, dyan. Ito, baka talsikan ako eh.
Hindi. Kalawang na eh.
Oh, pinalit.
Nakakasira ng A B S to itong repair kit pagka nag-stock up. Yan, isa yan sa mga dahilan kung bakit mahalaga na ito maayos. Yan. Ito. Ito. Yung. Yung. Tatapon siya.
Hindi mahugot. May clip uli yan.
May goma kasi yan dito sa paligid.
Kaya mahirap tanggalin.
Ayan o. Oh. Ayan. Lumabas na sa.
Tatalsik na yan.
Oh.
Yan yung tumatalsik.
Ayan. Oh.
Yun.
Nanganak na.
Oh, maganda video ko ha.
Oh, ayan oh. Oh, tagas. Oh.
Wow.
Tagas ang paraganas. Ayan na.
Buti hindi tumalsik, no? Ah, kasi binuksan mo na yung taas.
Hmm. Bali, ito na yan. Ayan. Ayan yung sira. Ayan yung tinatawag na repair kit.
Mm.
Ayan. Video mo na lang, boss. Ayan. Yan na po yun. Ayan. Punasan natin siya.
Ito nga yung motor pala. Pogi yan.
Patigilid. Patigilid mo lang. Pogi nga yung motor mo, pero yung ano mo,
Boss! Bossing! Ay!
hindi naman masisira yung kanyang pairings. At doble-doble yung ating basahan dyan.
That's awesome!
Yan. Yan.
Yan, ginagamit natin yung fluid output.
Ito ba yung may guhit? Akala ko ito yung may guhit. Sabi ko gawa na.
Okay. Ayan.
Ilaw.
Ayan, tanggal na natin. Punta natin ang repair kit. Bali, ito yung bagong repair kit. Yan. Yan yung bago. Lalagay tayo ng konting grasa ng item. Ayan, para pag pinasok natin, malambot siya, hindi siya matigas. Mga konting-konti lang, para hindi siya nalalaban. Ayan.
Dito lang ako, hindi na ako aalis ha.
Ayan, dito. Pasok natin dito. Ayan. Pangkanan yan. Pwede yung tumalsik kasi yung fluid.
Sa taas.
Mm, ayan. Ito yung washer. Una. Kaya dito. Ito yung lock.
Okay pala, meron ka pala.
Mm, tapos ito yung lock natin. Pasok natin dyan pag ganyan. Una natin sa kabila. Yo.
Oh, tinapon ko yung goma. Kailangan pala yun.
Mm. Yung goma.
Ayun pala, may bago rin pala. Akala ko yung luma pa ang gagamitin.
Hindi.
Oo nga, natalsik nga sa taas.
Ayan, bago. Hindi kasi na-apply niya sa kanya ng grasa.
Yun.
Yun, natatalsikan na.
Buhusan na lang natin yun.
Buhusan na ng tubig na mainit.
<laughs>
Ayan, para may tinula na siya. Ayan, ano daw? Yan yung makikita natin kung bakit para makapalo, sumakto na sa kanal niya. Delikado to mga boss kasi pag nagpreno ka, bigla ka na lang i-stuck. Ngayon maalwa na yan, ayan o.
Kaya nga eh.
Oh. Nabalik na siya oh.
Kaya nga pumunta agad ako dito eh.
Hmm. Ayun. Ay. Ito, mag-a-apply tayo ng ng konting grease dito sa may pinakaloob niya para doon may eliminate yung pagkarbo ng aluminum. Ayan. So, babalik natin ito dyan. Yan. Yun. Yan na. Yan na. Nasa natin siya na. Tapos kakabit natin yung kanyang lever.
Ganit eh. Ito yung kanyang lever. Punasan natin. Hmm. Tapos salpak natin dito. Yan yung delikado pagka nagpreno ka, biglang ayaw bumalik. Lalo na A B S, hugong na hugong yan, tapos hindi na siya nabalik. Tapos masaklap nun, matulin ang takbo mo. No?
Biglang nag-lock, no?
Hmm. Pinag-lock na ko. Ayan na, nabalik na yan, oh.
Natakbo pa naman akong dalawang daan.
Ayan. Oh.
Paus na rin busina nun, ah. Paos na rin.
Yan, that's it mga boss. Ito na yung nasabi natin palit repair kit. Hindi papalitan lahat ng tagilid na yung kanyang tornilyo eh. Ayan na. Oh, ayan. Ay, madumi. Ngayon, tatapusin na natin yung ating video. Ayan, ganyan yan. Oh, nabalik na.
Wow.
Kanina, yung at yung mga ilang motor na yung N MAX, kadalasan naglalak siya.
Congratulations!
Dahil sa sira na yung repair kit. Yan yung kailangan natin lagi check up. O, malambot na. Kasi kanina, ang reklamo ni sir, ni boss, ay pag pinisel, ay na bumalik. Stock up na. Tapos preno niya, ay nang bumalik nga. Yun. Yun na yun. Nalilito na si boss. Maraming salamat po sa mga nanood. Ganun po yan. Pagka kayo ay nakaranas ng nag-brake kayo ng kanan, tapos ayaw bumalik nito, nakaganyan lang steady, tapos matigas, tapos pag inaabante nyo yung motor nyo, ayaw umikot ng gulong sa una, wala po problema sa baba yon.
Pumunta na kayo kay Boss Melvz.
Lalo na pag A B S to, pag nag-lock siya, hugong na hugong yung motor. Yan. Sira po ng repair kit na po. Yun lang po.
Pumunta na kayo dito.
Maraming salamat po. Repair kit done, kaliwa, left, left lever brake, no, front. Tama, boss. Yan. Adala, mga ilang tropa na natin dito, shoutout dun kay boss. Boss Consi. Yan. Nangyari sa kanya yung stock up ng front. Pagka nagpreno siya sa una sa kanan, front yon.
What?
Nag-stock up, tapos napigil ang takbo. Ito yung issue nun. Repair kit, papalitin na po. Ah, ano na siya, nag-uumido na. Yung pinaka ano niya. Repair kit. Papalitan natin. Ayan. Ito yung repair kit niya. Ayan. Sira na. Medyo may kahirapan tanggalin yan kasi asirado yung lock. Kailangan nakagagals kayo kasi pwede kayong mabulag. Yan. Mga safety tip, mga safety tips yung mga binibigay dyan.
So nice.
Pagka kayo nagbungkal niyan. Meron na akong bataan dati, nagtanggal niyan.
Natalsikan, muntik na mabulag.
Huy, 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 huy!
Buti, hindi pa bulag. Okay pa rin. Apat pa rin ang mata niya. Hindi, joke lang. Yun, ha, basta yun. Ano yun, na tips ko yun, na kailangan, lagi nyo na yung check up, check upin.
Maingay.
Yan. O, ayan na, balik na. Ang ano nun, mapapansin nyo, pag nag-brake kayo, ay bumalik, matigas. Tapos, napula yung ilaw nyo sa likod, check nyo yun. Pagka pula ng pula yun, ayaw bumalik, alin sa dalawa. Pero kadalasan, right lagi sa B two. Kadalasan sa B two, madalang sa B one. Yun.
Matibay talaga.
Magkaiba yan. Magkaiba ang size ng kanan at kaliwa, ng rear o front. Magkaiba sila ng laki ng repair kit. That's it, boss. Maraming salamat. N MAX B two, Sakuragi, ang pangalan ng kanya N MAX. Salamat. Bossing, ride safe. Meron tayo ditong customer na Easy Ride one fifty F I. Na-recommend tayo ni Boss Boy tsaka ni Boss Ricardo. Si Boss Dave.
Thank you!
Ayan. Nag-change oil kami, sinabi niya, buti sinabi niya na tanggalin daw yung sa ilalim na drain plug. Problema, nawala yung space ng lagay ng o-ring. Ayan, oh.
Oh no!
Matagal na pala siyang sira. Kasi ang original nito ay may ganito. May ganyan. Ito. Yung lagay ng o-ring. Yung kanya, ito na lang natira. Ayan. Tapos yung torque drive bearing niya, maingay. Sabi, problema raw transmission bearing. Hindi naman transmission bearing eh, oh. Napakatahimik. Pag inilagay natin tong torque drive, maaari pa torque drive bearing. Pero hindi lang nalagyan ng grasa. Oh. Wala lang grasa. Muntik na mais kami umayari. Oh. Nilagyan lang namin ng grasa kasi kada magpapalinis siya ng C V T, hindi nalalagyan ng grasa pero bibili siya. Ayan. Oh, wala oh. Oh. Walang kaingay-ingay. Dumating siya dito kanina, maingay yan. Kaya dismayado siya. Ngayon, magpapalit tayo ng Motul na oil, gear oil, R S eight, center spring, tsaka lining. Ayan. Ayan, Easy Ride one fifty. Salamat kay Bossing. Papalit na rin siya ng belt pagbalik niya. Sa ngayon, hindi mo natin papalitan kasi wala pa naman twenty thousand. Pwede pa to ng mga ilang linggo. Isang buwan. Taga Binyang pa siya. Mula Calamba. Sa Calamba pa napatunayan na may sira. Ayan. Maraming salamat kay Bossing sa mga nag-recommend. Yan. Mabuhay kayo, boss.